So yun, makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yun mga kaigan, dito tayo sa bahay, sa compound ng Sigwa. So kung saan nakatira sila Adam, tsaka si Ringo. So yun mga kaigan, nakabili na pala akong tiles. Papakita ko sa inyo. Ito yung nabili natin tiles mga kaigan. So ang binili natin tiles is one hundred pieces. Braso. So ilalagay natin yan sa taas. Ang sukat nito, ilapat niya sixty by sixty. Yung kanina inatid ko na yung kalahati nito, nandun na sa bahay. Tapos ito naman, ito yung design niya, pumipili ng design si Grace. Di po ako pumipili ng design. Medyo may plastic ng konti. Yan. So yung kalahati nito kasi hindi kaya ng motor, ng kolong-kolong. So kalahati muna yung binili ko kanina. Tapos ngayon ito naman. Yung nauna ko na dineliver nasa bahay na, nandun na sa taas. So ito na yung uli kong dineliver. Tara, samahan niyo ako, punta tayo ng bahay. So wala munang gumagawa doon. Medyo sa sakit yung talagi, ano, likod ko dito. Hindi ako makapagdiya. So i-update ko lang kayo dito sa binili namin tiles at saka doon sa bahay. Tapos tingnan natin yung gumagawa sa salamin. Kung ginagawa na yung salamin natin. I-update ko rin kayo. Sana maabutan natin yung gumagawa sa salamin. Kundi wala, di natin makikita yung mga salamin. Pero mas maganda kung maabutan natin ginagawa nila. Yan, thank you, maraming salamat po. Tara, punta tayo ng bahay. Let's go, punta tayo ng bahay. Medyo may kabigatin yung ating tiles. So yan tayo nag-iigib ng tubig. Ang daming lalaba. Nag-iigib.
So mga kaigan, nandito na tayo. So ipapakita ko lang yung unang deliver ko ng tiles. Nandito. Ayun yung tiles na ano natin. Deliver. So kailangan natin tapusin yung sa taas. So ito yung design na pinili ni Grace. Nasa one hundred pieces po yung binili natin. Ganyan karami. Tapos iba pa yung binili ko ngayon, yung deliver natin. Ito pa yung nakasakay sa kulong-kulong. Ayan pa yung nakasakay sa kulong-kulong. Siguro yung mga kaigan, kakasya na sa taas yan. Kung magkukulang man, siguro konting-konti na lang. Mga limang piraso, ganun. So hindi ko pina-estimate eh, basta bumili na lang ako. Bahala na. Thank you. So yung mga kaigan, sila Adam, More, Ingo, tsaka si Anton nandun pa sa farm. May ginagawa sila doon. Mamaya papasyalan natin. So ako, ginawa ko ngayon, ito yun, binili ko lahat ng tiles sa taas. So bukas na magagawa. Medyo masakit yung likod ko. So bubuhatin ko lang yung mga tiles, lalagay ko lang dito. Thank you. Pawis na tayo. So yung mga kaigan, ito yung binuhat natin tiles. So nasa one hundred pieces yan. Kaya nang ilatag yan sa taas. So magkukulang man yan, konting-konti lang. So ito yung design natin. So yung mga kaigan, ayos. Silipin lang natin sa taas. <clears throat> Puting-puti na, malinis na. Tingnan. <coughs> So yung puting-puti na, malinis na tingnan lahat. Ito yung sa balkonahin natin. View. So ito yung papatiles natin. Ito. Yan. Yung kwarto ko. Kaya yung kwarto. Ito. Pero sabi nila More, yung one hundred pieces na yun, baka pati, ah, kasali to. Yan, kasali yan. So magkukulang man siguro yung dalawang cone, ganyan. Dalawang box. Yan, yan. Kasali daw to. Sabi nila. Kasi hindi ko naman, hindi ko na pinasukat, hindi ko pina-estimate. Bumili lang ako ng one hundred pieces. Kasi alam ko rin magkukulang dito yung one hundred pieces.
Yung mga kaigan, daanan muna natin sila Adam kung anong ginagawa nila. Kung anong activity nila, activity doon sa ano nila, ginagawa sa farm. So ako, inaasikaso ko yung mga tiles kanina kasi bumili ako doon sa ano, sa bahay ng Arayat. Tapos deliver ko dito. So tapos binuhat natin. Tapos silipin natin yung gumagawa doon sa ano, salamin natin, sa sliding dito. Sliding door. Tsaka itong sliding window. Kasi minsan wala sila, nagkakabit sila. So mas maganda kung maabutan natin sila. Pero pag di natin naabutan, hindi natin makikita kung ano yung mga ginagawa, kung ano yung ginagawa nila doon. Kung ano yung sa atin tsaka yung sa iba. Pero pupunta pa rin tayo para ano, makita natin yung mga salamin na ilalagay dito. Tapos sila Adam, dadaanan natin sa farm. Let's go! So ito muna yung update ko dito sa bahay. Ang pinapagawa natin. Ito muna yung update natin sa farm. Kasi ito na lang pipinturan ko eh. Ito. Tapos lilihain ko yung dalawa pa kwarto. Ito lilihain pa sa taas. Para maging ganito kaputi. Ito nakapintura na rin to. Yan, nakapintura na yan. Lahat. Yan. Nakapintura na lahat yan. Ayan. Let's go! Tara, taas. Punta tayo sa ano, sa farm. Tapos, diretso tayo sa nagsasalamin. Sana maabutan natin. So yun, sa dami ng tiles natin, malamang konting-konti lang yung kailangan dito. Ay, maano to. Ayan yung tiles natin. Yan. Thank you. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Kabelly. Tsaka yung tumulong sa amin dito, sa akin dito. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Pagkakenya ita. Go!
Yan. Oh. So yung mga kaigan, nandito tayo. So, ito na yung sa atin. So, assemble na lang ito, puputulin. Kaso dahil pag ginagawa si Kuya, yung may-ari ng anong gumagawa ng salamin dito, yung shop. So, ito na yung, ito yung frame natin. Tapos yung wood, ito yung tinatawag nilang wood finish, ito yung magiging frame natin.
Wood finish.
Yung parang kahoy siya. Tapos yung salamin natin, nilalagay dito, ocean, ah?
Ocean blue.
Ocean blue. So, madali na lang to. Ano na lang ito ni Kuya, hintayin na lang natin.
May ginagawa lang ako dyan. Kaya nga nandito.
Tapos ayun yung mga ginagawa ni Kuya, ay yung ano niya, shop niya. Tapos naka-order na rin yung salamin dito, hintayin nyo lang ano, gagawin.
Hmm. May assemble bago makating.
Yan, ah-assemble mo ito bago siya kakatingin yung mga salamin. So ayan na. Pero ito yung pinaka-frame natin. Tapos kung makikita niyo yung salamin yung para siyang blue. So ay, ayun yung shop niya dito. Ito.
Yung tipo niya.
<laughs>
Ano yung kasap niya?
So yung mga kaigan, at least na-update ko kayo kung anong itsura ng salaminan.
Kapag may gustong pagawa. Kapag may gustong pagawa.
Kung anong i-update ko lang kayo kung anong itsura ng magiging salamin natin sa harap tsaka yung sliding door. Kung gusto niyo magpagawa, meron naman number dito si Kuya. Lalagay niya. Lalagay mo Kuya.
Ikaw.
Anong pangalan ng shop mo?
J J.
Yun, J J J J Glass.
J J Glass.
Yan, mag-comment lang kayo kung gusto niyo magpagawa. Tapos ako na lang kukontak kay Kuya. No Kuya? No Kuya Jay? Kukontak sila sa akin tapos ipapasa ko sa inyo. Yan, thank you. Yan, comment lang kayo kung gusto magpagawa ng salamin. La- lalo na pag nakita nyo na to. Ito pag nabuto yung wood finish nito, napakaganda. Sobrang ganda nito. So ano nyo lang yung salamin. Nung marami pa siyang ginagawa. Pwede, waiting naman tayo, hindi naman tayo nagmamadali. Okay lang yan.
Pakita mo yung mga series ko.
Saan?
Ayan. Kapag ordinaryong salamin ha mo, eh, yung mga gulong.
Ito. Ito, ito yung pinaka-frame niya ito. Ito, ito ganito.
Pero yung mga gulong natin.
Ayun yung mga gulong ng, ito pang sliding door.
Yung window.
Ah, itong pang window.
Para awning.
Pang ganda. J J Glass yan. Ano nyo lang sa Facebook. Meron ka Facebook na kaya?
Hmm.
So kaya mag-comment lang kayo dito sa aking vlog.
Comment lang number.
Tapos, kakausapin ko si Kuya J J. Sabi ko lang.
Tapos yung screen. Uh, pakita mo yung mga screen boss.
Tapos kayo na lang kabalang mag-usap nun.
Boss, yung screen no, hindi napupunit eh.
So yun ito yung screen na ano, kahit i ano mo ng gunting, hindi siya nasisira. Kasi yung sa iba kasi, pag iniwa mo, may slice siya, mabubutas. Ito hindi. Napakatibay niyan.
Ah, siya ko Jay.
Ayun mga gawa niya. Ano.
Ito, ayan, dahil pa yung ginagawa.
Naka-schedule, naka-schedule.
Naka-schedule na yan, yan. Lalagay niya lang yan. Eh tayo, di naman tayo nagmamadali. Waiting tayo. Yan, in-update ko lang kayo.
Ganda ng kulay. Ganda ng kulay.
Ito, ang ganda ng kulay nito. Ganito rin sa akin ako, Jay. Yung malalagay ko sa amin. Yan, ganyan yung frame niya. Tapos, blue yung salamin niya. So, Jay, ayos na.
Hmm, sige.
Yan, thank you, thank you. Yan, mag-comment lang kayo dito sa aking vlog. Tapos, kung gusto niyo magpagawa. Alright lang, no, Jay, o kahit saan.
Kahit sa'yo, sa bahay.
<laughs> Ay, so, Jay, mag-comment lang kayo. Tapos sasabihin ko sa kanya, kayo na bahala magkasundo na kung magkano yung ano, kung anong gagawin niya doon sa bahay. Yan, maraming maraming salamat. Thank you mga kaigan. Maraming salamat po. So yung mga kaigan, pauwi na tayo. So at least, nakita na natin yung mga frame na gagamitin nila sa, sa ating salamin. Sa ating ano, window, sliding window, tsaka yung sliding door. Kung anong gagamitin nila. Isa pagkita ko kayo ano yung magiging itsura nila.